And good afternoon! Samba muna tayo, pero mga C W S muna ang una. Uh, sumamba, tapos saka yung mga adults. So, ano na ngayon ang update natin Saturday. Bukas tayo ay may ito ng trip! Ay na may check ko ang ating bagahe kung kompleto na, tapos may sisingit pa kasi ako din. Kaya mabubuksan na ulit ang ating mga bag. Yung mga gamit ko na ando na sa kay Lolo. Tapos nakalimutan ko pala yung towel. At i-check ko ulit ng isang beses. And kanina nga pala, ay yes, nakabili na tayo ng aking perfume. Grabe, ito yung pa natin sa Porirua kasi nga wala dito. Kaya pala hindi siya available. Uh, now I know. So yun nga, nakabili na tayo. Ay, grabe. So yun nga, ano, yung pero naman talaga akong ginagamit dito noon na mga na Victoria's Secret. Pero noon talaga hindi ako bumibili nun kasi namamahalan ako. Magkano yun? Parang sa Pilipinas, eh, parang six hundred. Hindi ako makabili kasi nanghihinayang ako. Tapos, ang scent pa niya ay parang matamis. Meron pala naman ay may iba't iba pang scent kang mapipili. Nga daw na paglagyan ng mga perfume, yung mga may pulso. So, dito, dito, dito. Pero yung akin dito lang, dito. Hindi na sa damit kasi minsan nagpapalit ako ng damit ng tupad. Tapos hindi na din eh, baka sa pagpasik dito na lang sa palad. Kaya sa palad, sapong-sapo lahat. Walang masasayang, hindi ganyan, ganyan. Tapos, nalaman ko yung Dolce and Gabbana, kung kausuhan ng prescripto noon, eh, imitation lang yun. Kaya yun, natuntun ko, namili ako ng pabango. Tapos parang ang bango na rin doon. Search ko na Dolce and Gabbana light blue. Tapos, ah, binibili ko lang sa prescripto, mga one sixty, yung mga ganun. Kaya, yun, yun na. Nakita ko na andito siya, yun. Nabili naman niya ako ng two times. Tapos yung pa three times tayo nang nakabili. Kasi may share-share na ako sa mga binibili natin dito. Syempre, may work na ako eh. So, ano nangyari? Oh, hindi available sa ibang farmers dito. Tapos, kaya pala hindi siya available. Ay, ano, may bago siyang edition at mas pinamahal. Grabe. Si, dahil, dahil try, type na type ko talaga na, na bumili. So, binili na natin kahit medyo nagmahal. And ang mahalaga nga ay may pabango na ang lola nyo. Yihi! Happy happy ang Happy New Year. And bukas ay travel na natin. Gigising tayo maaga kasi dapat maaga tayo sa kasi seven hours. Gosh! And ingat-ingat tayo sa ating travel. Mamaya na ulit. Bye! And andito na kami!
Ang bilis ng transformation. <laughs> And, yun nga, nandito, wala dito yung mga may bahay. Kasi meron silang initida na socializing. At tandaan nyo ba yung bintana yan, oh. Diyan tayo marami picture, picture! And hindi na muna ako nag-vlog kanina kasi pagod ang lola nyo. At least, at least, sa totoo lang, kararating lang namin, kumain lang kami. And intayin natin mga kaganapan mamaya. And sabi ni hingal pa lola niya. Masyado mabilis yung mga pangyayari. <laughs> Pero umalis kami sa bahay ng mga six A M. Nakarating dito kami mga alauna na. Gosh! And panoorin niyo muna ito dahil meron din naman ako binidyo sa ating sa ating travel. And watch this!
Pero kung yun ay walang ano, may iba pa yan. Ayun, yung puti-puti.
Oh, don't you worry.
Madamot.
Nagluluto pa ng ulam.
Ang baby.
Bebe.
Ano ang pangalan?
Janaya.
Janaya. Sino kamukha?
Ay.
Sino kamukha sa inyo? Arayata.
Kamukha nga.
<laughs>
Hi, hi dun, hi.
Hi! Naku, inaantok pa.
Anaya. Bebe. Janaya, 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 Janaya. Janaya, Janaya.
Kamukha-kamukha nga lang ama eh. Masyado mong mahal. Masyado. <laughs> Oh, si Rafa parang tunay eh.
Sayang lang
Rafa, tunay yan.
Pag nasiraan, walang kalaban-laban. Sabihin ni Brian eh.
Luto na, luto na.
Ano, ano sabi mo?
Sabihin ni Brian, Jay!
Nasaan ang sausawan?
Ano sabi mo kay Brian? Bigyan mo ng boy.
Gawa pa.
Puta, puro bakay.
O, tingnan nga. Pat kumarunong.
Sabi ko, puta ko, isang tayo pinuntahan parang Walter.
Pwede kayong tanggalin.
Para yata wala nang ubos sa kalsada dito.
Mas madali ito.
Oh, galing. O, lipat uli. <laughs>
Tutuko agad.
Ulit, tutok eh.
Oh, galing.
Sabi ko eh, di tayo lumabas.
Seryoso na.
Ano, nakalagay uh, Hamilton.
Libre na ang libre na ang itlog.
Oo, oo.
<laughs>
Sa'yo, di ba kaya mo ba yung mga mag-quick quick lang? Maramihan.
Wait. Ay, iwas, iwas.
La.
Ito, ilagay mo yan.
Oh!
Oo, oo, itlog mo.
Ne.
Hindi yun. Wala na yun.
Ne.
Kaya-kaya mo.
Ba't may flash?
Okay na.
<laughs> Shoot yung